All goods na yung uh, unit ni Sir Elton mga kabisyo. Naging project, main concern niya yung kanyang molye. Nagpadagdag siya ng tigisa sa harapan. Uh, ibig sabihin, isa dito sa kaliwa, isa sa kanan, at uh, tigdalawa naman sa likuran. Yan, bali anim na piraso. Ganda naman yung naging uh, tindig niya ngayon. Medyo tumaas yung likod. Ayan, yung naririnig nyo naman. Denso Backhorn, nagpahabol na siya. Or nagpa-install na rin dito sa Baluarte natin. Japan Surplus. Yung naririnig nyo ngayon, nasa brake light natin sinama. Yan, yung mga nagtatanong kasi kung, sa, kung uh, ano ang tunog ng Denso Backhorn. Ayan siya, ganyan-ganyan yan, Japan Surplus. Sir Elton, pakambyo nga atras. Yan, yung uh, reverse light naman niya. Ito yung tunog. Yan, priority yung uh, reverse mga kabisyo. Kahit nakatapak siya ng brake, yung reverse ang tutunog. Mas importante kasi ito kasi uh, pag umatras, merong warning tone. Sa, merong warning tone pag umatras siya. Pre-neutral mo nga. Yan, tsaka lang ulit tutunog yung brake tone natin. Pag gusto niyo magpakabit ng Denso Backhorn mga kabisyo or magpadagdag ng molye, kagaya dito sa N-Series na brand new ni Sir Elton, tawag lang kayo sa number na naka-flash sa screen natin para sa schedule. Sir, salamat! Ingat pa uwi ng Sapang Palay. Siyempre, sticker, meron na yan, certified kabisyo, certified mabisyo, certified nahimas sa Baluarte natin. Yeah, boy.